Yo mga ka-J S D, alam nyo ba kung ano ang best early morning habit para sa success? Siyempre, gumising ng maaga at magpaandar ng motor. Sabi nila, pagising mo daw, brush your teeth, drink warm water, at magdasal. Ako, ginagawa ko rin yan habang iniisip kung saan ang next tambike. Pero real talk mga lods, iba talaga yung early morning ride. Habang tulog pa iba, tayo gising na chasing dreams sa kalsada. Every rev ng makina, reminder na buhay ka pa, may laban ka pa. Habang umaandar si Momot, lagi kong iniisip, be better than yesterday. Sabi sa list, get some sunlight, eat a healthy breakfast, plan your day. Ako naman, get some sunlight, kape muna, then plan the next ride. Pero legit, riding teaches you success mindset. Pag nasa daan ka, dapat alerto, focus, kalmado. Parang sa buhay din, minsan mabagal, minsan mabilis, pero tuloy lang ang andar. So mga ka-J S D, bago ka magbasa ng libro o magplano ng araw mo, subukan mong sumakay ng motor at pakinggan lang yung tunog ng hangin. Baka doon mo marinig kung ano talaga gusto mo sa buhay. Speaking of pagbabasa ng libro, lalo na sa mga may pinagdadaanan o may mental health struggles, uso na yan ngayon, lalo na sa new generation. Nakakalungkot nga yung nangyari sa anak ni Kuya Kim Atienza, si Emman Atienza, ang bata pa niya. Kaya mga lods, if you're going through something, I recommend basahin niyo itong libro, Wounds You Can't See, A Guide to Mental Healing. Available siya sa Amazon. I-search nyo lang sa search bar, Wounds You Can't See, A Guide to Mental Healing. Minsan kasi, hindi lang makina ng motor ang kailangang ayusin. Pati puso at isip natin, dapat pinapahinga rin. So mga ka-J S D, tandaan, hindi mo kailangan ng perfect plan. Kailangan mo lang ng tapang, tiwala, at yung lakas ng loob na bumangon ulit kahit ilang beses kang nadapa. Ride safe, think smart, and always be better than yesterday. one hundred percent.